So, eto nga mga kabatang helmet, na-invite na naman po si Mayor Leni Robredo. Ito naman yung Bicol Summit. So, siya ay isa sa mga guest speakers po. At talagang iba talaga yung nagagawa at nagawa ng Naga App dahil nasa kamay na ng taong bayan yung mga bagay na kayang mag-reach out dun sa mga namumuno dun sa lugar na yon, sa L G U. And ayan nga, sabi nga ni Mayor Leni, ang pinakamataas nga daw na doon sa Naga App ay yung mga complaints nga. So maraming mga gaya nga yung mga street lights, madilim. So tinugunan kagad yan. Kaya iba talaga si Mayor Leni Robredo at iba talaga yung Naga App. Sana talaga nationwide yan, buong Pilipinas ay may ganyang app, no? Pero wala eh. Inumpisa na ni Mayor Leni Robredo. So ito, panoorin po natin.
Round of applause, please, for Honorable Maria Leonor G. Robredo.
May nagbabayad na ng real property tax na online, um, nabayad na online, nare-receive ninda si resibo ninda online, may nag-a-apply na birth certificate, may nag-a-apply na death certificate online. Pero ang pinaka-blockbuster po, duman sa samuyang app, iyo si complaints. Ano? Si complaints, in two weeks, we were able to, we, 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 we received seven hundred fifty complaints. Which is a good thing. It is a good thing dahil dati, pag may kaipuhan sinda, pag mayo man sindang access sa City Hall, ang ginigibo ninda, maduman sinda sa barangay captain o barangay kagawad, makikiulay sinda, ang barangay captain o barangay kagawad, mapa City Hall. So, garo kadakol pang channels ang inaagihan. Bago, halimbawa, ang, ang reklamo niya, busted street light. Bago siya, bago, bago makaabot samuya, si reklamong busted street light, kadakol ng channels ang inagihan. Kaya dawa simpleng pagribay sana ning bulb, paminsan inaabot ng pirang semana. Pero with the My Naga app, di ka na kaipuhan magduman kay Kapitan. Kung na-download mo si app, ang feature po kang app ni pipicturan. Pag pinicturan mo itong busted, makangisi pati ilisingit ko lang. Ang pinakainot na complaint na na-receive me, madiklumon ngaya ang street me. So pinicturan niya, syempre may kami nahiling na madiklom. Pero ang karayunan, dahil ikaw kita, hindi ko nga ni iniaram, pwede na palang iningon niya na pag nagpipicture pa lang kita, pag ina-upload ta, igwa ng geotagging. Ano? So pag pig-upload mo ang picture, aram na kang City Hall, kung hain ka. So nakaka-respond na kami tulos. So in the first three or four days of the My Naga app, nakaka-respond, My Naga app, nakaka-respond kami in twenty-four to forty-eight hours. Pero, Ngunyan po, dai mi na gabos na re-responda ng twenty-four to forty-eight hours. Naghahagad na kaming palugit ng one week. Tano to araw kaya, halimbawa, Halimbawa po, gulpi ang nagre-request na itong cutting of branches. Ito baga mga branches kan mga kahoy na nagtatama na sa mga mga ano ni mga mga wires. In one day may nakuha kaming forty na requests para lang mag-cut di mga branches. And Romy po ang nagigibo kayan, ang problema sasaro ang sa boom truck. Ano, so um, imbis na kaya ming gibuhon in one day, it takes us several days dahil kulang man kami sa equipment. So bigla pong nasibot ang City Hall. Um, pero ang kamarayan kainiyo, because um, people feel heard. Di ba people feel seen? Dahil dai sinda kaipuhan mag-agi pa sa Kagurangnan para lang madangog ang sa indang mga pangangaipo, pwede na sila magdiretso. If you try our app, medyo ambitious po kami. Dawa minsan di mi nakaya, pero ambisyoso kami. Pag nag, nag-file ka po sa muya ning, ning complaint, gano'n baga itong sa Shopee, nahihiling mo si, ano ni, nahihiling mo si, um, kung hain na si sa imong complaint. Kung na-receive na ba yan, na-refer na ba yan sa department, tinatrabaho ba yan? Ang daily pa po nagigibo mo niyan, queuing system. Um, it, we are trying to